Assalamu alaikum, Sheikh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ako po ay may katanungan. Bid'ah po ba ang 3 days, 40 days ng mga tabligh? Dahil sinasabi sa akin, pahingi daw ng dalil na ito ay bid'ah. At sinabi po sa akin na ito lang daw ay tartib o arrangement lang daw. Ano po ba talaga ang katotohanan dito? Nawa'y mapansin mo po ang aking katanungan, ya Sheikh. Maraming salamat po. Mangmang daw po ang nagsasabi na ito ay bid'ah. At baka hindi daw niya alam ang ibig sabihin ng tunay na kahulugan ng bid'ah. Yun po ang pagkakasabi. Tayyib, sabihin mo sa nagsabi na yun, siya ang mangmang. Straight mo sa kanya, sabi ni Ustad Caderao, siya ang mangmang. Siya ang mangmang. Bakit? Sa pagsasabi niya na ito, na mangmang ang nagsasabi na ito ay bid'ah, para niyang sinabihan na mangmang si Sheikh Al-Albani. Para niyang sinabihan na mangmang si Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Para niyang sinabihan na ang mangmang ay si Sheikh Uthaymin. Ang mangmang si Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, si Sheikh Rabi bin Hadi Al-Madkhali, si Sheikh Mashhur Ali Salman, si Sheikh Ali Hasan Al-Halabi rahimahullah, at ang iba pang mga mashayikh ng Salafiyah, si Sheikh Raslan, si Sheikh Muhammad Farkus, at iba pang mga ulama ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ibig sabihin, lahat sila mangmang. Si Sheikh Salih Al-Fawzan, na mayroong kitab na Al-Qawlul Baligh ala Jama'ati Tabligh. Al-Qawlul Baligh ala Jama'ati Tabligh. Napakatapang ng ibarat ng mga sinabi doon ni Sheikh Salih Al-Fawzan tungkol sa jamaah na ito, sa grupo na ito, ha, na nagmula o tinasis ng isang Sufi, Quburi, na ang pangalan ay si Muhammad Ilyas Al-Kandalahwi. Sufi, Quburi, Deobandi. Ha? Matakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagsabi na mangmang ang mga ulama na nagsabing, o mangmang ang nagsasabing ang 3 days, 40 days ng tabligh ay bid'ah. Bid'atun mufassaqa, qabiha. Itong gawaing ito. Napakapangit at masagwang bid'ah ito. Bakit? Meron ba silang mga maitatapat na mga dalil? Siya ang paghingan mo ng dalil. Siya ngayon ang mutalab bid dalil. Bakit? Yung nagsasabi na nag-i-exist itong 3 days, 40 days ng tabligh para sa da'wa at palusot nila ay tartib. Okay, kung tartib yan, bakit hindi pwedeng half day na lang yan? At bakit hindi pwedeng sabihin yan na yan ay matatawag natin hindi khuruj fi sabilillah, kundi tawagin natin na yan ay tawagin natin seminar lang.
Bakit hindi pwede? Kasi nga usul ninyo yan. Nasa six points ninyo. Isa sa usul ninyo, kayo ay maglalakbay sa landas ng Allah, landas ni Allah Ta'ala. Tinatawag ninyo khuruj fi sabilillah. So, tartib ba ang tawag doon? Ang tartib, kung sasabihin mo may dawra, may seminar, 3 days seminar, na kung kahit pa mag-extend ng 4 days, so hindi abot ng 3 days, walang problema, hindi mo inuugnay sa ibada. Ang problema, itong tinatawag niyong 3 days, 40 days, kailangan niyong sundin. Kasi bakit? Yun ay nasa usul ninyo at inuugnay ninyo sa ibada na hindi magiging correct ang da'wa kung hindi sa ganitong pamamaraan. Khalibalik izay, ha? Yan ay inyong pakibantayan, tignan ninyo kung ano ba ito. Sa tingin ninyo, paano ito? Ha? Natasawwur wa qad balak, ha? Na ano nyo ba sa ito, sa isipan ninyo kung anong ibig sabihin nito? Ha? Bakit? Kasi pag sinabi nating da'wa, ibada ang da'wa. Sah wala la? Idhan ad-da'wa tawqifiyah. Al-ibadatu tawqifiyah. Tawqifiyah pag ibada na sinasabi. I-pattern natin dapat sa pagda'wa ng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hindi sa kahit kanino mang tao dyan. Hindi ang galing sa India, sumulpot sa Pakistan, sumulpot sa Indonesia, kahit pa Arabo, sumulpot bigla sa Riyadh, la. Kullun yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi illa sahiba hadhal qabr. Fa ashara al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala ila qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bawat isa ay maaaring kunin ang kanyang sinamit, maaaring i-reject, liban na lamang sa nakalibing dyan sa libingan na yan, si Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwal ma'sum wahdahu. Siya lamang ang ma'sum, ang hindi nagkakamali. Ha? Tay, paano pa kaya itong nag-create ng isang grupo at pagkatapos magsasabi na baka mangmang daw sa ibig sabihin ng kahulugan ng bid'ah? Idan kayo ngayon, ang burden of proof nasa inyo. Idha, in kuntum tadda'un, kung kayo ay nagki-claim na hindi namin alam kung anong ibig sabihin ng bid'ah at mangmang kami, ngayon, ano ngayon ang ibig sabihin ng bid'ah? Hat. Hat dalilak ya habibi. Ibigay mo ang dalil mo. Naam. Ibigay mo. Di namin alam anong ibig sabihin ng bid'ah. Ng lugha, ta'rif lugha, ta'rifuha lughatan wa istilahan, ng ibig sabihin nito ayon sa lexicographical definition at sa technical definition, idan magbigay ka kung anong ibig sabihin sa'yo para makita natin anong kitab, anong page ang meron ka. Sige. Yalla. Yan ang sabihin mo sa kanya, Abdurrahman. Naam. Kaya dapat na maunawaan ng lahat ang khutura o pagiging panganib nitong mga jamaat na ito, itong mga grupo na ito, ang Ikhwan, ang Jamaatut Tabligh, itong mga groups na ito.
Ito ang mga grupo na dapat iwasan, layuan ng mga tunay na nagtatamasuk sa kitab at sa sunnah. Layuan dapat ito, lahat ng mga groups na yan. At dapat na manatili tayo sa tunay na Ahlus Sunnah. Alin yon? Ang pagsunod sa manhaj ng Salafus Salih. Yan ang tunay na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na kahit ikaw na lang mag-isa matira, doon ka. Humawak sa katotohanan na yan. Yan ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. At nangyayari na nga ngayon, nung nagtanong si Hudhayfah ibnul Yaman sa kanya, nang sinabi ni Hudhayfah ibnul Yaman, "Ya Rasulullah, hal kunna fi jahiliyatin wa shar." Ya Rasulullah, galing kami sa kamangmangan, pagsamba ng mga diyos-diyosan, ng mga rebulto, at sa kasamaan, hanggang natagpuan namin ang tawhid sa tawfik ni Allah. Faja'ana Allahu bil Islam. Dumating, dinala kami ni Allah dito sa Islam. Nayakap namin ang Islam. Fahal ba'da dhalikal khairi min shar? Pagkatapos ng kabutihang ito, meron pa bang masamang mangyayari? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Na'am." Faqala, "Wa hal ba'da dhalika asharri min khair?" Meron pa bang kabutihan, sabi niya, mangyayari pagkatapos ng kasamaan? "Na'am, wa fi dakhan." Wa fi dakhan. At meron ikasabi niyang bagay na parang usok, para siyang hindi mo maaninag. Sabi ng, o kaduda-duda, o bagay na alanganin, nasa pagitan ng mabuti't masama. Nagtanong ang sahabi, sahabiyun jalil, ang mga marangal na sahabi na si Hudhayfah ibn al-Yaman. Sinabi niya, "Wa ma dakhnuhu ya Rasulullah?" Paano itong dakhan niya, ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sumagot ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Du'atun ila abwabi jahannam." Mayroong darating mga tagapanawagan, taga-anyaya tungo sa mga tarangkahan ng impyerno. Ha? "Man ajabuhum qadhafuhum fiha." Sino man ang sasagot, tutugon sa kanilang panawagan, sisipain nila patungo doon sa impyernong iyon, makapasok doon sa tarangkahan ng impyerno. Sabi ng Hudhayfah ibn al-Yaman, sabi niya, "Sifhum lana ya Rasulullah." Sino ito, ya Rasulullah? Ibigay mo yung kanilang katangian sa amin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Unasun min bani jinsina, yatakallamuna bi alsinatina, wa hum min jildatina. Sabi niya, sila ay mula sa mga balat natin, nagsasalita sila ng tulad ng salita natin, ha? At sila'y kalahi natin. Ha? Yastannun bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadyi. Ang kanilang sinusunod na pamamaraan ay hindi ang aking pamamaraan, ibang pamamaraan, at ang hidaya na kanilang gusto ay hindi ang hidaya ko, kundi ang gabay na kanilang sinusunod ayon sa kanilang mga kuro-kuro. Sa kaligawan nila ang kanilang sinusunod. Ta'rifuhum wa tunkir alayhim. Makikilala niyo sila, so, at kayo ay mag-iingkar sa kanila kung buhay kayo ng mga sahaba. Yan ibig sabihin ng Propeta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabi ng Hudhayfah ibn al-Yaman, sabi niya, "Idha adraktuhum, ha, famadha asna'? Kung maabutan ko sila, anong gagawin ko?" Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Alayka bi imamil muslimina wa jama'atihim." Sundin mo ika ang pangulo ng mga mananampalataya at ng kanilang grupo, yung mga tunay na sumusunod sa Quran at sa aking sunnah. Nagtanong siya, "Fa in lam ajid dhalik, fa in lam ajid dhalik, ya Rasulullah, kung hindi ko yun mahanap?" Sumagot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi sa kanya, "Fa'tazil hadhihil firaqa kullaha, wa in ta'udda ala asli shajaratin wa tamut wa anta ala dhalik." Iwanan mo lahat ng mga grupo na nagki-claim na sila ay nasa hak. Iwanan mo lahat ng mga sekta na nagsasabing sila ay nasa hak. Kanya-kanyang banner, kanya-kanyang leader. Iwanan niyo sila. At ikaw, ika ay manindigan sa katotohanan, kahit pa ang umabot ka sa puntong ang ugat na lamang ng punong kahoy ang makakain mo. Wa tamut wa anta ala dhalik. At mamatay kang ikaw ay nasa ganong paninindigan. Naam. Ibig sabihin, mga kapatid sa Islam, lahat ng itong mga gumagawa ng mga panibagong mga sekta at grupo na ito, na lalabas sa mga panuntunan ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meron silang sariling al-usulul ashra. 10 points o 10 commandments. So, hindi kaya al-usulus sitta. Six points. Saan natin mahanap yan? Sa kuwan ng mga ulama, sa akida, wala tayong mahanap na ganyan.
Maaring makipagdebate sila paano yung al-usulu thalatha ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, paano yung mga al-qawaid al-arba. Yan ang tinatawag na tartib mustambata. Pinagkukuha sa mga adilla na sinipi ng mga nauna pang mga ulama ng akida. Pero yung 6 points ninyo, yung mga 10 points ninyo, saan yan kinuha? Saan yan kinuha? Ha? Hindi ba yan ay panlinlang para makalimutan ng tao ang Arkanul Iman at ang Arkanul Islam? At yung mga basic na dapat matutunan sa akida na hanggang sa maging matibay ang kanyang paghawak dito? Ganyan yan. At alam natin na itong mga jamaat na ito, ang Ikhwan man o ang Tabligh, mga jamaat Sufiya. Ito ay mga jamaa ng Sufi. Ang founder ng Ikhwan si Hasanul Banna, siya ay Sufi. Ito rin itong si Muhammad Zakaria Kandalawi, Sufi. Kuburi. Nagdadasal sa kubur, sa mga patay. Andyan yan, sa kanila mismo mga libro, sa mga biography nila. Eh bakit kayo doon magtitiwala? Bakit kayo doon magtitingin? Anong na-revive nila? Ha? Ang kanilang mga katuruan, mas lalong nagpalayo sa mga tao sa tunay na turo ng Islam. Ang isa naging politika, naging agents ng pagbangga sa pamunuan ng mga Muslim at naging ideal na grupo ng pag-aaklas ng mga Khawarij, naging politikal. At ito namang pangalawa naman, naging dormant na manhaj. Isang metodolohiya na parang patay lang ang tao pagdating sa pagsuri sa kanyang akida. Ganyan. Huwag na huwag niyong i-deny na andyan yan sa usul nila. Kaya walang sino mang mga tablighi na nagsasalita laban sa pag-ingkar sa mga mungkar, pagsasalita ng akida. Try mong gawin yan sa isang kuwan ng Jamaatut Tabligh, pagagalitan ka ng elders nila. Ganyan yan. Kasi bakit? Importante sa kanilang pagsasama-sama, kahit pa may battle na ginagawa ang isang tao, basta magsama-sama sila. Anong klaseng pagkakaisa yan? Hindi yan pagkakaisa. Ang sabi ni Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a, wa la tafarraqu." La tafarraqu fi ish? Anong hahawakan natin na lubid? Lubid ni Allah, ang kitab at ang sunnah. Saan tayo dapat hindi magwatak-watak? Sa kitab at sa sunnah. Hindi sinabi doon na magwatak, huwag kayong magkawatak-watak bilang mga tribo, bilang mga Muslim, na kahit ano pang akida niyo, huwag kayong magwatak-watak. Hindi ganyan. Ang sinabi doon, la tafarraqu, ay la tafarraqu fil haqq. Huwag kayong magkaiba-iba, magwatak-watak sa katotohanan ng Quran at ang Hadith.
Ala manhajin sahih, ala manhaji salafina salih, ridwanullahi alaihim ajma'in. Kaya masasabi natin, mapa-Pilipinas man yan, mapa-Pakistan man yan, mapa-Bangladesh man yan, mapa-Saudi man yan, basta't nasa jamaa na yan, iisang panuntunan na kanilang sinusunod, iisang libro ang kanilang sinusunod, at ang sinusunod nila na mga elders nila. Nagkabahagi, nagkawatak lang sila sa dalawa ngayon, Alami at Saadi. Naging ganun sila ngayon. Bid'a na nga, binid'a pa. Bid'a na gani, inisamot pa og kabid'a. Masakit man ito, mga kapatid, pero amana ito na dapat naming sabihin sa inyo. Dahil kung hindi tayo magwa-warning tungkol dito, sino pa ang magbibigay babala? Tahasan nating sinasabi yan. Kung totoo, kung tunay itong kanilang claim, ha, na hindi naman sila ganun, hindi kuwan, eh, dapat na ilabas nila ang sarili nila mula dyan sa jamaa na yan. Ilabas nila mula sa usul-usul nila na yan, ng mga six points o mga ikramul muslimin at ano-ano pa yan. Naam. At yung kanilang pag-promote sa Fadailul A'mal na sinipi ni Muhammad Zakaria Kandalawi na punong-puno ng mga hadith mawdu'a, pinaghalo sa mga sahih. Naam.